Nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Northern Samar. Ang buong detalye mula kay Patrolwoman Kimberly Flores.
Yan nang winakasan ang pakikibaka at nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa himpilan ng 804th Maneuver Company, Barangay Urdaneta, Lavezares, Northern Samar. Ang matagumpay na pagbabalik loob ay resulta ng patuloy na panawagan at pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng 804th Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8, kasama ang Area Police Command Visayas, 1st Northern Samar Provincial Mobile Force Company, 125th SAC, 12 SAB, San Isidro Municipal Police Station, Provincial Intelligence Team Northern Samar, RIU 8 at Northern Samar Highway Patrol Team, Regional Highway Patrol Unit 8. Ang nagbalik loob ay nasa kustodiya ng 804th Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8 para sa dokumentasyon bago sumailalim sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o Local and Social Integration Program. Muling hinihimok ng PNP ang iba pang mga miyembro ng taga-suporta ng CTGs na iwaksi ang maling ideolohiya at magbalik loob sa pamahalaan upang makasama ang kanilang mga mahal sa buhay at mamuhay ng mapayapa.
Mula dito sa Police Regional Office 8, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Flores.